Hello mga ate at kuya, tara samahan niyo kami magsimba at mag-food trip dito sa Quiapo. Noong mga nakaraang linggo nga ay nag-text sa akin yung kapatid ko na sabi niya, ate mag-food trip naman tayo sa Binondo at saka sa Quiapo. Sakto naman na Valentine's ngayon tsaka Ash Wednesday, ito ay nagpunta na din kami dito sa Quiapo para makapagsimba. Pero bago ang lahat, ito muna ang mga kaganapan. Ito nga pala yung kapatid ko na nagyaya sa akin. Siya nga pala si Princess, Princess Fiona. Hindi ko nga alam kung sino yung katext niya dyan. Siguro yung may-ari ng Biryani King, charot. Pagbaba nga ng L R T Recto, nakita pa namin dito yung isa sa mga nagtrending noong nakaraang linggo na nasunog na mga kabahayan malapit dito sa L R T station. Panood nyo nga yung news na yon ay talaga namang manlulumo kayo sa sobrang lakas ng apoy. So ito na nga mga ate at kuya, malapit na kami sa simbahan ng Quiapo dahil marami na kami nakikita ang mga poon at mga nagtitinda ng mga kung ano-ano. Basta paalala ko lang mga ate at kuya, kung pupunta ka dito ay doble ingat talaga. Maikli nga lang tong video namin na nasa loob ng simbahan dahil syempre privacy sa mga tao. Syempre kami ng kapatid ko, alam ko na may iisa kaming dasal na sana ay makauwi na ang nanay namin. Isa nga sa mga listahan namin na puntahan at kainan dito sa Quiapo ay yung sikat na sikat na tindahan ng mga palabok dito sa may Quinta Market. Kung nakaharap kayo sa simbahan ng Quiapo, dire-diretso nyo lang yung iskinita na makikita nyo doon, tapos makikita nyo na agad yung Quinta Market. Tapos magtanong lang kayo kung saan yung mga nagtitinda ng sikat na palabok dito. Isa nga pala tong si Dada sa pinakasikat at pinakamatandang nagtitinda na dito ng palabok sa may Quiapo or Quinta Market. Siya din yung isa sa mga nagtrending na nagtitinda ng palabok dito. Kaya naman, tingnan nyo tong mga sticker na nakadikit sa mga stante nila. Sobrang dami. Yan yung mga vlogger na nagpunta dito. Meron nga dyan, nakita ko pa si Team Bugok. At sana sa susunod na pagbalik natin dito ay meron na din tayong sariling sticker. Nakita nyo ba yung sticker ni Jose Rizal? Siguro inabutan niya na din yung palabok dito at natikman niya. Joke lang. Nakita ko nga din dito kung paano nila pine-prepare yung mga palabok ni nila na sobrang dami. At ito na nga, tikiman time. Guys, eighty pesos lang tong palabok na nabili namin at sobrang sulit. Meron nga pala kaming sasabihin sa inyo ng kapatid ko. Ang totoo niyan, hindi na talaga kami nakapag-food trip dito sa Quiapo. Kasi dito sa unang palabok na binili namin, tig-isa kami at sobrang nabusog talaga kami. Lesson learned talaga sa amin na pag magpo-food trip ka pala dapat ay konti lang yung binibili mo. Nasanay kasi kami ng kapatid ko na kain dragon. Bumili lang kayo ng isang order tapos mag-share-share na lang kayo. Pagkatapos nga niyan ay naglakad na kami pabalik ulit ng Quiapo at nadaanan naman namin itong D I Y beads. Actually, nakita ko din to sa TikTok na nagtrending dahil nga dun sa mga beads na tinitinda nila na sobrang mura. Super fanay ka talaga ni Taylor Swift at mahilig ka sa mga kulireteng ganto. Swak na swak talaga sa'yo to.
Nilibot nga namin yung buong tindahan na yan hanggang second floor pero wala naman kami nabili ng kapatid ko. one hundred pesos kasi yung mga letters na gusto namin bilhin tas bubuo kami ng pangalan. O diba, very nineties lang. Dito nga mga ate at kuya ay natatakot akong biglang hawakan to kasi nga baka mamaya butas eh sumabog yung mga beads. Diyos ko. Kaya naman doon na tayo sa next video. Uy, hindi pa tapos ah. Habang naglalakad nga kami ay may napasok kami isang eskinita at nakita naman namin tong isa sa mga trending na dragon fruit juice. Syempre tinikman din natin yan, yung fifty pesos lang kasi nga sobrang busog pa kami dun sa palabok. So mga ate at kuya, ito na nga pala yung dragon fruit juice, o diba? Syempre dahil nga sikat to, marami na ding vlogger na nagpunta dito at kaya ayan, tingnan nyo, sobrang daming sticker din na nakakabit sa kanila. At ito nga video ni saan nga may masarap ay dapat tinitikman. Tama ba? <laughs> Kaya niyang video niya na yan na vlog dito sa may tindahan ng fruit juice na to ay paulit-ulit mo talagang maririnig yung kanyang review. Mga ate at kuya, first time ko lang din talagang iinom ng dragon fruit juice at ito yung reaction ko. Kaya naman binigay ko na din sa kapatid ko para matikman niya kasi siya nakatikim na daw siya ng dragon fruit. O ayan na nga siya at sinisip-sip niya na at mukhang nag-enjoy siya sa pagsip-sip. Siguro may na-miss siya. Charot. <laughs> Habang naglalakad nga na kami ay ito namang sikat na tindahan ng Sotanghon Noodle Soup. Ano daw? Basta yan, isa din sa mga sikat yan dito sa may Quiapo. Siyempre, hindi na naman kami kumain dahil nga sobrang busog kami. Malaki yung pwesto nila at sobrang dami din kumakain. Yung banda dun sa may looban ay parang maliit na kantin at dun yung ibang mga kumakain. Sobrang dami talagang makakainan dito sa Quiapo. Tapos naman, itong sikat din na kakanin dito sa may Quiapo, yung isa namin sa mga nakita. Sabi, parang gusto kong bumili nito pero talagang busog na busog kami dun sa palabok ni Dadas. After naman yan, ito may nakita kami dito. Nakita nyo na ba to or alam nyo ba to mga batang nineties? Ito yung lalagay mo lang sa tubig tapos lumalaki na. Ito yung isa sa mga laruan natin. Siyempre, pag nasa Quiapo ka, hindi mawawala itong si Kuya na naghahasa ng kutsilyo. Ata siya sa mga pioneer dito sa may Quiapo. Tako, aliw na aliw talaga ako sa panonood sa kanya at sa pag-i-explain niya with lapel pa yan. Maya-maya nga hinahanap ko yung kapatid ko kung nasan na. At ayun, nakita kong bumibili ng chicken skin. Nagutom na naman siya. Akala niya ata hindi nakikita yung bilbil niya dun sa suot niya. Sexy yarn, sis. At in fairness naman talaga dito sa may chicken skin na to ay sobrang sarap tapos ang lutong pa. Parang isa din to sa mga nagpabuhay ng Quiapo trip namin ng kapatid ko. Shoutout din sa mga agent ng kapatid ko na naghihintay ng vlog na to. Yun lang muna. Salamat. Sa susunod ulit.